Mahaba-habang biyahe to kaya samahan nyo muna kami ng lulo. Eto na nga, sasakay na kami ng bus paturbina. Inaantay na pala ako ng lolo oh. Tara, samahan nyo muna kami sa biyahe. Bale, hindi nga pala alam ng mama na pupunta ako ng Bicol. Kasi pinalayas niya ako, diba? Bahala ka ma. Bleh. O, time check. eleven fifty-eight na ng gabi, guys. Nag-stop ulit kami para kumain ng noodles or magkape. Tapos after three hours na, nandito na kami oh. Sasakay pala kami ng habal-habal. Or yung tawag sa Manila, mga joyride, ganon. Pero ang mga motor dito, pangmalakasan talaga. Kasi yung daan mamaya, tingnan nyo, grabe, napakalubak-lubak. O kuya, dandahan po sa pagpatakbo, Diyos ko po, wala pa naman akong sombrerong suot. O, time check, it's already three forty-one A M na. Apakatagal namin bumiyahe, guys. Tapos ganito yung daan, oh, sobrang dilim, walang kailaw-ilaw, kundi yung motor lang na sinakyan ko. O, dun sa mga taga Bicol dyan or malapit sa akin, mag-comment kayo dito. Ma? Bye! Ma! Ma! Mo! Lalayas na ako! Ayoko na sa bahay na to! Sure ka? Sadya, lalayas talaga ako. Bahala sa buhay ninyo. Pakinig nyo naman, di ba? Sabi ng mama, lumayas daw ako, kaya yun. Lalayas na ako. Diyos ko po. Ako pa! Bahala ka sa buhay niyo. Hanapin nyo akong nasan ako. Bahala kayo dyan mo. Kasama ko po ang lulo. Yan. Akala ng mama guys, magalayas talaga ako. Hindi nila alam na kasama ko ang lolo yan. At pupunta kami ng mamaya malalaman nyo guys. Kasi mahaba-haba ang biyaheng to. Sana hindi ako hanapin ng mama. <laughs> Sakay na kami tricycle guys. Alam, walang ano, likod ng tricycle. Ah, sige po. Lord, ano yung sa, sa, ano, sa bubong? Kung akala nyo hindi ako aalis ma, aalis talaga ako. Akala nyo nag-joke lang ako ha. Tingnan natin. Tingnan natin kung saan nyo ako hahanapin. Kasama ko ang lulo. Pupunta kami sa probinsya nila ma. Kita mo naman diba, nasa Grand Terminal na kami ng Batangas. Hindi ako nagbibiro na aalis ako ma. <laughs> Natatawa na lang ako kung saan nyo talaga ako hahanapin. Oh, eto na, papasok na kami din sa may Grand Terminal. Kasi dini ang sakayan papunta na. Oh, wait mo lang kung saan kami pupunta. Mahaba-habang biyahe to, kaya samahan nyo muna kami ng lulo. Eto na nga, sasakay na kami ng bus paturbina. Inaantay na pala ako ng lolo, oh. Tara, samahan nyo muna kami sa biyahe. Bale, hindi nga pala alam ng mama na pupunta ako ng Bicol. Kasi pinalayas niya ako, diba? Bahala ka ma. Bleh. Eto na nga, sumakay ulit kami ng tricycle pagkatapos namin bumaba ng bus. Kasi sasakay pa kami ng isang bus para makapunta ng... Oo nga, Bicol nga, diba? O ma, hanapin niyo kung nasan ako.
Bali, dini nga pala kami mag-aabang ng bus. Ang bus nga pala ay galing P I T X tapos dadaan dini. Abay, after one hour guys, naandini na ang bus oh. Itong Matinog Bulan. Grabe, feeling ko abutin kami ng alas tres or alas kwatro na madaling araw bago makapunta sa pupuntahan namin. Kasi tingnan nyo oh, nag-stop pa dito sa may kainan. Siguro naka four hours na kaming biyahe tapos nag-stop dito para daw kumain. Kasi nga daw mahaba-haba pa daw ang babiyahihin namin. Tapos may pusa dito na lalambing sa akin kaya binigyan ko ng pagkain.
Miming! Miming, miming, miming. Ah. Yun, wala na. Umalis na siya.
Oh, time check. eleven fifty-eight na ng gabi guys.
Guys.
Nag-stop ulit kami para kumain ng noodles or magkape. Tapos after three hours na, nandito na kami oh. Sasakay pala kami ng habal-habal. Or yung tawag sa Manila, mga joyride, ganon. Pero ang mga motor dito, pangmalakasan talaga. Kasi yung daan mamaya, tingnan nyo, grabe, napakalubak-lubak. O kuya, dandahan po sa pagpatakbo, Diyos ko po, wala pa naman akong sombrerong suot. O, time check, it's already three forty-one A M na. Apakatagal namin bumiyahe, guys. Tapos ganito yung daan, oh, sobrang dilim, walang kailaw-ilaw, kundi yung motor lang na sinakyan ko. O, dun sa mga taga Bicol dyan or malapit sa akin, mag-comment kayo dito. Mapunta ako sa inyo.
Oh guys, nandito na po kami guys. Time check.
Di ayos yung bahay ah.
Thank you kuya. Thank you po. Hello. Pasok na po ako.
Wala na akong energy guys, grabe.
Halit!
Wala pa talaga kaming tulog. Whew. O, nakarating kami. four forty-four, mahigit thirty to forty-five minutes ang biyahe sa habal-habal. Tapos pakinggan yung pinag-uusapan nila.
Nadi si Pepito, si Christine
Si Christina na pa, nakadali ka ninyo.
si Christine si Uran.
Nay man, nay madali. Man malang, dako malang uran. Uran, may duro.
Ano, three days yata.
O, diba, hindi ko maintindihan. Maya-maya pa nga laang ay pumunta na kami sa bahay ng mga Lola Laling. Tapos nagkape ulit kami. Pangalawang kape ko na to guys. O, na-miss nyo bang matulog dito? Sa may kawayang higaan tapos may banig lang. Diba nakakamiss kapag nasa probinsya ka? Sleep muna mi.
One eternity later.
Grabe, pagising na pagising ko guys, tingnan nyo. Ang ganda dito. Napapalibutan ka ng mga bulubundukin tapos sobrang lamig. Tingnan nyo, mapakita ko sa inyo. O, diba? Grabe na to guys. Ang sarap talagang umuwi sa probinsya kapag ganito yung masisilayan mo, diba? Napakagandang tanawin, malayo sa ingay ng sakyan. Pansin ko din dito guys, karamihan mga motor lang talaga yung gamit. Yung mga motor na Rusi, tapos yung pangmalakasan talaga.
Tapos maya-maya kumain nga pala ako ng breakfast kahit eleven A M na ng umaga. Ang sarap, grabe. Tapos yan, kasama ko nga pala ang pinsan ko, pupunta kami ng Barangay Baao ata yun. Di ko alam ang tawag. Kasi doon may piyesta. Pwede naman lakarin pero mas better na may motor ka talagang dala. Kasi tingnan nyo, ang ganda ng paligid sa kanila guys. Punong-puno ng puno tapos sobrang lamig pa ng simoy. Yung tipong kahit tanghali na sobrang lamig pa din. Oo nga pala, kaya nga pala kami nagpunta din ay para hanapin ang lulo.
Ini
Iniwan niya kasi ako eh. Ayaw daw akong gisingin kasi tulog na tulog daw ako. O pansin nyo ba, sobrang lakas ng hangin din eh. Ang daming nagbebenta ng kung ano-ano. Kanina 'di ba kita nyo maraming mga ukay-ukay.
Unexpected
Expected yung ganitong view tapos yung ganitong mga tindahan. As in super layo sa kabayanan guys. Tapos ito oh, grabe oh, sobrang ganda. Kahit saan pwede kang maligo, sobrang linaw pa ng tubig, kita nyo.
kahit
Kahit naambon-ambon, ang ganda ng tubig, super kalma. Baka may taga ritong nanonood, mag-comment ka naman. Ah, di ba pansin nyo, sobrang daming mga motor na nandin eh. Ay dahil malapit na nga pala ang pesta din eh. Ayan, marami nagsasabong din eh.
eh ang
Parang kultura na nila to guys. Ang magliwaliw at maglaban ng mga manok. Oh, kitang-kita nyo naman diba? Sobrang ganda talaga dito.
to
Kanina nga gusto kong maligo eh, pero sabi ko wag na lang muna kasi nakamotor lang kami. Tapos walang anlawan. <laughs> May nakikita rin akong ibang mga foreigner na nandito guys. Oh wait lang, natawag ang mama.
Guys, natawag na ang mama, oh.
Hinahanap na yata ako.
Lasing na si Lolo.
Hindi po.
Sarap ng tulog ah.
Ma!
Saan ka na? Sige sa Bicol!
Naandini ako sa Bicol kasama ka si Laling, oh. Kasama ka Lulo. Hello po. Ito, oh. Pinala Pinalayas-layas niyo ako dyan, tapos hahanapin niyo ako, diga.
Oo nga. Ba't mo hahanapin?
Ba't mo kasi ako hahanapin? Pinalayas-layas mo ako kahapon, tapos hahanapin mo ako.
Hello, maliit.
Umuwi na daw ako. Wag na.
Kadali naman. Ngayon lang eh.
Sa, sa ano na ako, sa Friday na ako uuwi. Aba naman. Dito mo, line-line ang biniyahe ko. twelve hours.
Oo nga. Hindi pa nga nakakapamasyal. Maulan.
Oo.
Sumama sana kayo.
Hanapin niyo ba?
Teresa, sumama sana kayo. Ba't kasi hindi kayo sumama?
<laughs> Hinahanap ako guys. Pinalayas ako kahapon tapos hahanapin ako. <laughs> Maano na? Sa isang linggo na ako uwi dyan. Sa isang linggo na. Ha?
Anong araw?
Sa Friday na. Ba naman?
Para abot sa, ano, sayaw ni Alaysa.
Eh, sa Webes.
Para abot sa sayaw ni Alaysa, binili nata ni Hat na ng short eh.
Oo nga.
Short daw na maong at Kuya, pinama ko ng red na damit ha.
Tama ka na, Sakmo. Ano?
Umuwi ka na ngayon din!
Bye!